Okay mga kamadla, tingnan nyo, nag-uuga, ayan oh, sira na yung bushing niya, ayan oh. Tapos bearing nandito, ay tatanggalin natin. Tatanggalin natin dito sa pagkatornilyo, tapos lalagyan natin yan. Yung bushing niya kasi nga, oh, tiyo, ang lakas ng galaw, oh. No, gumagalaw. Pero madali lang yan, syempre. Gagawa natin paraan yan, ha.
Geng-geng tayo eh.
Ayan. Okay mga kamadla, kanina, yung nga sabi natin, kailangan gawin dito at para hindi umuga. Eh, gawa na. Oh, wala nang uga, oh. Tigas, oh. Hindi na umuuga. May kalso. <laughs> May kalso mga kamadla. <laughs> Kalso natin kasi nga yan ay babagsak pag tinanggal natin to. Ayan oh. Akala nyo gawa na, no. May kalso, oh. Ayan mga kamadla, oh. Para pag tinanggal nga natin tong bushing niya, yung pinakang axle, pivot axle niya, eh hindi siya malalaglag yung makina. Kaya kinalso natin ng 2x2 bato para hindi gumalaw. Kasi kukunin natin tong pinakang ano niya, bracket nitong ano, tong makina. Kasi nga gagawin natin ito yung mga bushing niya, tapos bibili siya ng bearing. Abangan natin mga kamadla, madali lang yan. Ako pa, pogi ako.
Mga mata, mga mata.
Okay mga kamadla, ayan o. Kalasin natin. Tingnan natin kung anong numero nito. Yung laki nito.
Numero 1,000 yan?
Sa TikTok shop ko, meron itong mabibili ha. Yung tools ko mamaya, pakita ko sa inyo. Ba't loob pa rin? Loob pa rin siya. Oo, natanggal na natin oh. Sa air cleaner to ha. Ano, tanggalan natin yung bushing ano. Pakita mo doon ka sa kabila, dali para makita ni Ari.
Sira na pala talaga yung bearing. Apat
Pugi, pugi, andito na, andito na, andito ka sa kabila.
Apat na bearing naman.
<laughs> Ayan oh, ay putang ina, ayan oh. Oh, pakita natin. Ayan yung bushing niya oh. Ang hirap tanggalin yan. Ito inapress talaga nung iba. Eh wala tayong pang-press, paano to? Oh, sira na oh. Kasi nagalaw talaga mga kamadla. Plus ito pa oh. Itong pinakang
Ito yung pwede pa pugi, relax
Huwag mo naman tawagin pogi eh. Ano ni sa'yo ni? <laughs> Eh, agaw natin ng paraan to. Yan. Wala naman siyang problema dito sa iba. Ay, sira na rin pala pogi oh.
Sira na rin.
Ay, ito rin na pala. Ba't yung kanila bearing nalagay dito? Yung pinanood natin? Bearing man din dito. Pero bearing yung pinanood natin, nilagay dito. Eh, mga kamadla, natanggalan natin ang gwapo ng karburador. Tingnan nyo. <laughs> Ayan o, ayan, dumi oh. Ayan oh. Hindi, magpapress tayo. Ayan oh. Andito, magpapress tayo kasi nga ano, hindi natin kaya sa ano, sa DIY, ang tigas. Ayan oh. Alabas yung bushing, papress natin sa Mogpog dito sa bayan. Tapos bibili na tayo nito. Kasi siraan na nga kaya gumagalaw siyang ganun. Gumaganon siya oh, mga kamadla. Eh bibili tayo tapos papapress. Okay, mga kamadla, ayan oh, nakabili siya kaso nga luwag yung ano. Ayan yung dati oh. Ito yung dati niya. Hindi pala kita. Ayan yung dati niya oh. Tornilyo tsaka itong bushing. Eh nakabili siya ng bago, ayan oh.
Eh, kaso ang laki ng butas compare dito sa dati. Ayan yung dati, oh. Ayan yung dati. Diyan niya nakasuot. Ay, maliit ang butas, oh. Dito sa original. Pag ito naman, luwag na. Ayan, oh. Oh, luwag na yung bago yan. Dalawa na yung bago yan. Bumili siyang tornilyo. Kaso hindi ang kakasya dito, oh. Yan, oh, hindi makakasya dyan. Yan, yung malaki na yan. Ay, maliit na tornilyo na yan. Nakapix na yung tornilyo, naka-welding. Ay, gagawa tayo ng paraan dyan. Papaliitin natin to, oh. Gagrinderin natin para maipasok dito sa bagong bili niya. Ayun. Pero ito, itong panlabas na ano, kasya. Kaya kasya yan dito, yan oh. Dito sa pinakang ihi niya, sa pinakang bracket niya. Oh, ayan, kasya. Itong butas lang malaki. Tapos ang problema, itong goma hindi siya nakabili. Sa Shopee meron ito. Gagawa natin paraan to. Ito kasi yung, mamaya, maingay. Ito kasi yung tumatama sa chassis niya para hindi siya gumalaw na ganun. Tirahin na natin. Kamadla, yan oh, pinares natin yan. Sa ating DIY lang yan, oh, pinasok natin yung pinakang bushing. Tapos yung isa naman, ipapasok din natin. Pugi, ilagay mo. Yung grasa, hindi, ano mo, tayo. Doon oh.
Meron na.
Okay nga, niya, pasok na natin. Yan oh. DIY lang mga kamadla, kasi ito pinapress niya ito kanina. Tapos winilding natin yan oh. Kasi nga nag-crack na yun, may crack na yun, kaya winilding natin. Hindi ko na lang pinakita eh. Alam niyo naman, malupit ako sa pag-welding. Alam niyo na yan.
Mga mata, mga mata, mga
Boy, pakita mo. Yan, pagpukin muna natin martilyo. Yan. Uy, pantay na. Okay, okay, okay. Oh. Ito mga kamadla, ganito lang. Okay. Walang pampress. Kanina, pinapress niya, tinanggal niya yung original. Doon sa baba, ang kapit, yung isang, yan. Yan mga kamadla, yan, oh. Kita nyo, pumapasok agad. Oh. Mamaya, baon na yan. Yung isa, ganun yung ginawa natin. Pugi, sabihin mo na naman tagilid, oh. Hindi mo kinapitan doon, oh.
Sabi mo, bitaw.
<laughs> Hindi, ibig sabihin, doon sa yung isa sa baba, yung kamay. Oh, wag dyan, huwag patungan yan. Paluin kis papa mo. Mo.
Ay.
Yan mga kamadla, oh. Ganyan lang, madali lang. Pakita mo po, itutok mo sa mukha niya.
Ang daming viewers niyan.
Wala, panis. Okay, tutok mo yan, oh. Oh. Yan, oh. Ito, mabaon yan dyan. Oh, yan. Yan mga, yung kanina, nagpa-press tayo kasi nga, ginanto na natin. Ang tigas! Mahirap talaga yung stock dito. Yung matigas talaga yon. Ayan mga kamadla, ang tigas na. Yun, okay na yun.
Oh, di ba? Oh. Kung sa ina, uwi na. Oh, ayan, mga kamadla, winilding natin yan kasi nga umuna siya, bumuka siya. Gawa nakatatama doon sa chassis na ganun siya, nagalaw. Tapos ito, gagawa pa natin ito ng paraan kasi nga ito yung chassis, yan oh, gumagalaw siyang ganyan oh. Gagawa natin ng ano niya, paraan. Ipasok na natin yung binili niyang bushing. Tapos ang gagawin natin mamaya, okay. Ito mga kamadla oh, gagrinder na natin to para ipasok natin diyan. Kasi nga yung original niya ay luag, ayan oh. Kasi hindi natin to pwedeng palitan kasi doon sa chassis ng motor. Ay ito talaga ang tornilyo, ay yung nut ay naka-welding doon sa chassis. Ayan oh. Siyempre, ito ay gagrinder na natin, papasok natin diyan. Papanipisin natin to. Ayan oh, yung dalawa. Dito nang galing yan sa original oh. Eh ito ang gagawin natin, spacer. Para maipasok natin to. Oh, di ba? Gawin na natin.
Ba?
<laughs> Okay mga kamadla, DIY na naman tayo. Gagawin natin spacer to doon sa binili ng bushing doon sa bracket. Ito, papanipisin natin tapos papasok natin doon. Salamin lang tayo siyempre para gwapo tayo. Pogi, ano. Tulong sipon ha. Mga kamadla, nagabihan na tayo kasi nga pumunta ako doon sa ano, sa Impapawid. Nagpunta ako sa Impapawid kaya ano. Kaya pumunta ako sa Buwak dito sa Marinduque ha.
Ayan mga kamadla, oh. Pinapanipis niya para pumasok doon sa ano, pagpapasukan. Hindi ko alam kung anong tawag doon eh.
Okay mga kamadla, ayan oh, napanipis na natin. Siyempre, sukatin natin yan. Kung swak na, siyempre, siyempre, siyempre. Swak na to. Ayan oh, tutok mo pugi. Tutok mo, ba't ako napakita mo?
Anong sukat ng nipis niyan to?
Pinanipis natin ng ano, sukat nito ay, ang nipis ay tatlong buhok at saka apat na papel. Ang nipis niya, ayan oh. <laughs> Oh. Swak na siya doon sa butas, ayan oh. Yun oh, yun oh. Yun, taas tornilyo. Yan oh. Oh, ay na, naks na naks.
<laughs> Naks na naks.
<laughs> Mga kamadla, oh, swak na swak pala.
Naks na naks.
Oh, mga kamadla, okay na yan, oh. Siyempre, isa pa, pugi. Isa pa yan eh. Hanapin mo. Yan, oh. Okay na yan, mga kamadla. Ayun, swak na. Siyempre, okay na yan. Yan muna yan. Ang gagawin naman natin, yung tornilyo kong binili ay nawala. <laughs> Okay, cut mo na, cut. Okay, katali lang ako. Pakita mo ako.
Mahulog ka pa. May yan,
Oh, tangina. Montage.
Ito, oh, yung mga kamadla, alagay natin dito yan. Abaon natin dito, butasan natin tong gulong yan, oh. Butasan natin yan. Maintindihan niya pag nailagay na natin, ha.
Eh.
Gigil na gigil si Kamadla.
Badong bagay.
Oo,
Laglag. Laging laglag.
Ano sila ng pintuan dyan ay Apasarahan ko na para sa kanila.
Ang gwapo ay. Oh, tawa, tawa, tawa.
Alin? Ang iksi naman. Ang liit ng pinto na yun. Mababa yan.
Maluang di. Ay, ay po.
Mababa yan.
Mababa nga to. Ay, haba naman yung ano. Haba na lang pinto.
Luwag.
Pag sama-sama kami dyan, hindi kakaipon naman yan.
Kasi magagawa ka na din, no? Tubong maliit.
Okay, lutang-lutang na daw. Di niya. Yan. Reverse.
Kabila naman po yung butas oh.
Meron yan. Kala mo lang wala yan.
Yung iba joke lang ano. Tano.
Tanggalin natin to mga kamadla. Dahil isusuot natin dito yan. Yan, mga DIY natin to na hindi nila nalalaman to mga kamadla kasi sa atin lang to. Hindi nila to alam mga ganyang bagay. Yung ano yun, no?
Gracia ay, ano, Neng?
Tulo ang sipon mga kamadla.
Ila.
Hindi nagdala yung kanina.
Sige.
Ano ninyo to, magigets na ninyo to pag nakapasok na dun sa ano, sa chassis tsaka dun sa makina. Oh, ang ginawa natin, oh. Siyempre, ano natin, hindi na natin papagandahin yan. Ang purpose diyan ay matibay lang siya at para mailagay na natin tong ano, kasi nga gumagalaw siyang ganun, walang patamaan doon sa baka na nakaganon, no. Maintindihan nyo to kapag nailagay na natin doon sa chassis sa mga kamadla. Lalagarian natin dito, lalagariin natin para hindi masyadong labas. Ano?
Ikaw lang, huwag mo yung isama.
Lalagariin nila, lalagariin nila. Ayan, lalagariin ko pala. Ang gulo mo mga kamadla, lalagariin natin dito. Okay. Lagariin mo.
Patingin niya mukhang magulo. Ba?
Yan o. <laughs> Pantay mo lang dito. Oh, ano na. Dali na po eh. Eh, huwag gana-gana kay Cedric na yan.
Yun pa oh.
Oh, okay na yun. Subukan muna natin yan.
Tara.
Dali talaga. Nawala na yung bushing na nilagay natin eh. Kaya, eh mga kamadlang, ginawa natin oh, yung conveyor. Oh. Gulong to ng truck. Tapos yung dati niyang stock, binawasan natin. Tapos nilagay nga natin to. Nakita nyo naman sa vlog natin. Ayan, nilagay natin spacer ayun nasa loob. Ito naman dito yan oh, sa itong sa pivot yan. Pivot axle. Tapos yung tornilyo nga yan, nakasya na oh. Kikita nyo naman, sakto-sakto na. Tang na. Lagyan natin, sakto na to. No? Mabilis, mabilis lang natin nagawa. Sobrang bilis mga kamadla. Para ka lang nag ano.
Sakto lang.
Oo, <laughs> sakto lang. <laughs> Para, huwag mo ka pugi, ayaya ko. Ayan. Hindi ko lang pinakita lahat at wala naman din nanonood sa akin. <laughs> Ayan. Pinagtulungan namin tatlo yan, syempre. Para mailagay yan kasi nagbago na yung ano, hindi katulad nung sira yung ano niya, yung bushing niya, sira. Kaya madaling ilagay. Eh, ito, buo na siya. O, DIY nga nung dati, oh, yan oh, DIY oh. Yan oh, maya pakita ko sa inyo. Yung dating gawa yun oh, yung goma lang nilagay. Pwede ba yung ganun DIY? Hindi, syempre pwede yun. Okay, galaw-galaw yung gulong para medyo magaan-gaan iikot. Yan. Ng madaling araw. <laughs> Hindi na tayo kumain mga kamadla, pero tumatagay tayo syempre. Pakita mo yung tagay natin. Kapitan.
Ay, zoom lang yan.
Zoom lang baga.
Okay. Ayan na mga kamadla, oh.
Natagay na, ginabi na tayo.
Pulang kabayo.
Ayan, ginabi na tayo mga kamadla. Kasi mahirap ang DIY, didiskartehan mo talaga. Ayan, puke. Kailangan sakit natin, puke. Siya naikot. Hindi natin mailagay kapag hindi natin abawasan eh, no? Yung ginawa natin, oh. Yan, oh. Kita niya may tornilyo dyan. Yan ay samantagalan lang. Yan, pasamantagalan na yan, oh. May sapin. Yan, kita niyo. Yan, oh. Sapin siya. Kasi nga nakatukod dyan. Itong pinakang bracket ng ano, makina niya. Ayan, oh. Yan, oh, may sapin. Yan, hindi yung masyadong makita. Yan. Ito yung dati, oh, yung goma. Yung ginawa nung ano, yan, oh. Isinapin, eh, hindi naman kaya yan, eh. Ba't ganyan DIY niya?
Ganyan ka.
Madla, ayan, labo, ginabi na tayo, ayan, oh. Kasi pag siya maandar, yan, oh, naganon yung ano niya, makina. Mauuna pa dun sa motor ngayon, okay na, oh. Oh, ginabi na tayo. Yan, okay na yan, oh. Oh. Oh, okay na yun. Babus, mga kamadla, ito mga katulong natin. Kalat yung mga gamit, pagod na pagod sila, oh.
Pagod.
Oh, pagod daw. Ngayon, okay na yun.